Guys, good morning. Good morning naman sa atin lahat, guys. Good morning. <clears throat> Sa araw na to, guys, nakikita natin, no? Mainit ang araw ngayon. Araw po ng December 20, December 14, 2023. Kagabi, guys, meron nasunog dito banda sa ano ng pabahay ni Isko Moreno dito po sa area po ng
Bumbero na dito.
Guys, sa ganitong panahon, nakikita natin, no, yung kalangitan ay maliwalas, malinis. Ibig sabihin ay pag ganitong ano ng araw ay mainit. Walang ka ano yung mga ulap. Ibig sabihin mainit, guys. Kaya po sa ngayon, mag-iingat lang po tayo sa sunog at ilayo po natin ang bagay na malapit sa apoy o mga delikado na bagay. Ilalayo po natin yung, guys, kasi napakahirap ang masusunugan.
Mataas yung pader eh.
Marami tayo, hindi lang tayo ang maperwisyo, kung tayo po ay masusunugan, marami tayong kasama ang masusunugan. Katulad nito, guys, na nakikita nyo, no? Napakainit, napakaliwalas ng araw. Kaya mag-ingat lang po tayo sa sunog. Kagabi po, napakaraming bumbero na dumarating doon sa nasunugan sa pabahay, banda sa pabahay ni Isko, Isko Moreno, Yorme.
Puno, kaya dito sila.
Nagsisimula, guys, ang sunog noon sa may nasabing isang junk shop. Ito po yung mga bentanang mga nagbabaso, mga ano, kalakal, yun po yung junk shop. Doon po nag-ano yung sunog kagabi. Kaya napakaraming dumarating na bumbero. Kagandahan lang ay hindi rin nakakalat dahil mataas po yung bakod nung junk shop. Ay doon na lang sa area po na yun na nasunog kasi hindi po nakakalat siya, nagkalat kasi mataas ang kanyang bakod. Kung mababa lang bakod nun, nako, lahat po ng paligid nun lalamunin ng apoy. Pero yun po ang napaano doon, napapaswerte lang doon sa mga kapitbahay niya ay mataas ang kanyang bakod. Kaya hindi po nadadamay ang kanyang mga katabi. Kaya po guys, mag-ingat lang po tayo sa sunog, lalo-lalo na ganito po ang araw, ganito po ang kainit, no? Yan, no, nakikita niyo lang. Napakainit ng araw ngayon, guys. Oh. Kita niyo, maliwalas, maliwalas ang ating kalangitan, napakalinis, walang kaulap-ulap. May ulap lang doon lang banda, pero makikita niyo natin doon, dito sa banda nito ay malinis. Ito sa evacuation center, papunta doon sa banda na sa Divisoria ay makikita natin na ating kalangitan ay napakaliwalas din. Ibig sabihin ngayon, maano natin ay mainit ang araw. Kaya mag-ingat lang po tayo, guys. Ilayo po natin ang bagay malapit sa madaling masunog at sa mga super kalan, guys. At check natin, guys, na maayos. Ang minsan karaniwan sa ating mga kalan ay nag-umpisa po ng sunog. Kaya ganito po ang mga kabahayan, no? Pag yan po yung nadapuan ng sunog ay marami-rami rin dyan mababaklas o masusunugan. Katulad yan, guys, oh. Kaya ingat-ingat lang po tayo sa nakapanood nito. Shout out po sa inyo lahat. Magandang umaga sa inyo. Ingat-ingat lang po tayo, guys, sa ating pong area na dito sa Barangay 649, Baseco Port Area, Manila. Tulungan po natin ang ating barangay na maayos din natin ang ating mga gamit, ang ating kapaligiran, at saka ilayo po natin ang madaling masunog na mga bagay o madali makadisgrasya, katulad ng mga ganon bagay na may masusunog. Ilayo po natin yon sa itabi natin, guys, para malayo tayo sa anumang bagay na kapahamakan at mangyayari. Hanggat hindi pa natin naabot ang sunog, ilayo na natin ang bagay na dapat natin ilayo sa mga apoy. Yan lang po, guys. Maraming salamat po sa inyong papanood. Ako po si Jhonny TV Vlog, ang nagbibigay rin ng kaalaman sa inyo. Maraming maraming salamat at nagbibigay babala sa ating lahat para sa ating kaligtasan at kabutihan. Maraming salamat po. Jhonny TV Vlog.